So good afternoon mga ka-T H. Welcome back ulit sa ating channel. So ngayong araw nito mga ka-T H, meron tayong pinuntahan dito sa gilid ng dagat. Isla ito mga ka-T H, sa part of Zamboanga City. So yan mga ka-T H, kung makikita nyo. Usually ako mga ka-T H, basa ako ngayon dahil pag ahon namin dito, uh, maano siya, malaking tubig. So mahirapan yung bangka umahon. So naka-decide ako mga ka-T H na ano na lang, bababa na lang sa tubig. Kaya medyo basa tayo ngayon mga ka-T H, no? So basa tayo talaga. So itong area na mga ka-T H ay pinuntahan ko talaga to, sinadya ko itong puntahan dahil ah, dito mga ka-T H kasi lagi itong binabalik-balikan ng mga ano, mga dayuhan. So wala naman din silang makuhang idea kung ano yung binabalik-balikan dito kasi uh, hindi nga nila makausap kasi siyempre mga ibang lahi yun. At saka dito lang sila pumupunta mga ka-T H, saka dito. Dito magsa-standby. Tapos kung nakita niyo mga ka-T H, walang bahay dito. Ang ano lang dito mga ka-T H, nakatira dito may-ari ng lupa, nasa, li nasa likod. So hindi naman sila gumagala dito. Kaya so lang napapansin nila pag dumadaan kasi, siyempre nanibago sila dahil bakit may mga ano, may mga ganyang sasakyan na pangdagat na pumupunta dito. So ngayong araw mga ka-T H ay pinuntahan ko na talaga itong area na ito. Sinadya ko talagang puntahan. So mga ka-T H, dalawa kami. So ayan yung isa kasama ko. Napasama ako sa kanya dahil ano, ah, medyo malayo itong mga ka-T H, mahirap din pumunta kung mag-isa lang. So ayan mga ka-T H, hinahanap ko yung ano dito, mga part na pinupuntahan nila. Kung may makikita tayo dito mga ka-T H na kakaiba or mga marker sign sa area, sa lugar, kung ano nga bang binabalik-balikan nila dito. Usually naman mga ka-T H, wala man akong nakikita. Wala pa akong nakikita dito. May mga ano siya mga ka-T H, may mga dot-dot siya pero hindi naman siya ganong kuhanan natin pansin na legit talaga siya na ano, ah, marker sign. So sinurvey ko lang ito mga ka-T H para makita ko kung ano talaga ang binabalik-balikan nila dito sa part na ito. So dito lang daw sila mga T H pumupunta. Tapos may malaking bato dyan mga T H. Wala naman ding mga ano, napuntahan ko na yan dyan kanina. Wala naman ding mga nakaukit. So doon banda mga ka-T H pupuntahan ko.
So ayan, dito, dito yung area nila na laging binabalik-balikan. Eh, kung makikita nyo mga katits, eh, maganda pagka-pile ng mga rock. So very ano, ah, very beautiful formation. So dito lang daw laging pumupunta yung ano, ah, yung mga dayuhan. Dito lang, dito nga side. Pumunta doon at saka dito. Kasi may mga managat kasi rin makikita na uh, minsan kasi nagsusumbong din na dito lang daw palakad-lakad. So ngayon mga katits, binigyan ko ito ng time na uh, titingnan ko rin kung ano nga ba talaga. Ito nga naman yung may malaki din dito na shape triangle siya na napakalawak dito sa ano niya, parang tabay. Parang tabay siya, tapos parang may boxes type siya na nakaukit sa, sa gitna. Ayan o. Parang boxes siya nakaukit sa gitna. Pero malalim ito mga katits. Naka-triangular shape ito. Ayan o. Naka-triangular shape. Pero tingin ko hindi naman siya ano. Hanap tayo ng ibang mga katits. So dito din may mga makikita tayong naka ano dito. Naka uh, hole. So ayan, pupuntahan natin yan. May naka-hole doon. Ayan, gaya niya no. Ayan. Gaya niya mga katits. So bilog. Hindi naman siya ganong ano. <clears throat> So ito mga katits, oh, ito pa isa. Ito yung triangular shape mga katits. Na bato na may dot. Malalim yan mga katits. Tapos yung one meter siguro yan. Bawat pagitan mga one meter dyan. one meter. one meter. Tapos may hole dyan na three inches. So yan lang din. Tapos dito sa unahan, ayan, may butas. Ayan, oh, may butas siya. So kung nakikita nyo mga ka-T H, yun oh, yan lang naman ang ano dito, mga nakaukit sa bato. So yan, baybayin natin doon mga ka-T H sa unahan. Kasi yan oh, yan, yan daw yung hinahawakan na bato ng ano, ng dayuhan. Yan. Yung bato na yan mga katis na parang ano, kwadrado na siya na parang may ulo. Yan. Yan daw yung hinahawakan ng dayuhan. Hindi natin alam kung anong dayuhan yan, Hapon o Intsik, ano ba. So yan din, yan yung hinahawakan. So makikita nyo mga ka-T H, nakakwadrado nga siya. Tapos sa ilalim may mga naka-engrave siya na mga sulat. Di ko maintindihan kung ano yan. Ayan.
Kung makikita niyo, nakakwadrado siya. Diba? Nakakwadrado siya, parang ano siya mga ka-T H eh, parang ang tawag niyan? Parang ano yun, alam mo yung bato na ginawang New Testament? Yan oh, di ba? Tapos may ulo. Kwadrado siya. Tapos may ulo. Tapos yan oh, saksakan ng ano, naka guhit, naka ano siya, naka-engrave. Tapos yan, makikita niyo mga ka-T H, may bilog. So dito daw mga ka-T H, dito daw nakatayo yung dayuhan at saka hinawakan itong bato na ito. Ayan. Ito yung mga ka-T H, oh. May bilog siya. Oh, ano kaya ito mga ka-T H? Ayan oh, bilog siya, naka ano, hmm, parang bulitas. So ito mga ka-T H, naka ano siya, naka daming engrave-engrave. Aray ko. Ayan, madulas yung bato. So dito daw nakapatong yung dayuhan. Oh. Dito nakapatong. Tapos ayan, ay ulo, tapos kwadrado siya. Tapos madaming mga ano, mga parang tusok-tusok. Tapos yan ay isa na bato na parang bulitas. So ito daw, na, dito nakahawak yung dayuhan. Ay, hindi kaya yan mga ka-T H. Yan oh, sa likod. Yan oh, may box ano siya. May bar ano siya. Hindi kaya ito? Ay, dahan-dahan lang tayo mga ka-T H kasi madulas eh. Hindi kaya ito mga ka-T H? Ayan oh, may bar siya na ano oh. Bar na ano siya. Engrave siya ng bar. Ayan mga ka-T H, nakita nyo ba? Ayan ah. So itagilid ko siya. Bar siya mga ka-T H. Ayan oh, nakashape siya ng bar oh. Ayan oh. Kwadrado siya. Ayan. Hindi kaya ito? Ayan oh, makita nyo mga ka-T H. Klaro, klaro nyo ba? Tapos ito parang may heart. Ayan oh. Parang may heart siya. Tapos ito bar talaga. Malaking bar. Ayan oh. Malaking bar na kinain. Ayan, zoom natin mga ka-T H ha. Ayan oh. Ayan oh, kwadrado yan, di ba? Ayan oh, bar. Barita siya na malaki. Hindi kaya ito? Andito sa likod na itong bato na ito na parang may ulo.
Ayan oh. Ito parang may ulo. Sa likod nito, ito yung parang bar siya mga katits. Ayan oh. Ayan oh. Oh, yan, nakaumbok siya oh. Yan. Bar nga siya. Wala kayang laman to sa loob. Tapos tingnan mo naman, malapad siya oh, di ba? Oh, ayan, nakaumbok oh. Ayan oh, bar talaga. So kung susukatin natin mga katiits, isang dangkal, kalahati. Ayun oh. Bar nga siya. Tapos isang dangkal kalahati yung haba. Tapos dito naman, hindi rin umabot ng isang dangkal. Pero shape, ano siya? Shape siya bar. Ayan mga katits, oh, tingnan mo. Ayan oh. Oh, barita. Malaki. Wala kayang laman to? Ayan natin sa kabila. <coughs> Sorry po. Ay, sa likod niya rin oh. Ayan oh. Ano to? Ano sa likod mga master oh. Ay mga sir oh. Ayan oh. Ayan oh. Malaki rin to, nakaumbok. Ayan. Nakaumbok din yan. Ang laki. Tapos ito, nandito yung bar sa kabila. Barita. Ayan oh. Ayan oh. Barita yan. Halatang halata naman barita eh. Oh. Diba? Oh. Barita siya. Sinik, nakasiksik. Sinuksok siya. Tapos ito oh. Ayan oh. Tapos ito sa ilalim niya, parang heart. Ito, dahan-dahan lang tayo. Yan sa kabila naman mga katits, eh, may hole oh. Yung sa harap niya. Aray ko. Yan. May perfect hole siya dito. Ayan mga katits oh. Perfect hole, malalim to dito. Ayan oh. Tapos yan, parang nakabukol. Tsaka yan oh. Ano kaya yan? Pupukin ko nga. Aray ko, aray ko, aray ko. Pupukin natin. Ay. Kuha na ba to? Malalim to mga katits. Ayan oh. Ayan. Ayan oh, ano kaya ang laman yan? Wala kayang laman to? Nakita ko lang to mga katits. Ito yung Ito yung part ng mga katits na ano. Ito yung part na dyan sa likod ng kwadradong bato na yan. Ayun pa oh, sa likod pala. Hindi ko nakita. Ayan pala oh. Ayan oh. Ay, di lang. Habukin natin to. Ano, matigas naman siya. Yan mga katits oh. Bar nga talaga siya. So dito tayo sa kabila, ayan oh, sa harap ng ano. Ito naman yung sa harap mga katits ng kwadradong bato. Ayan oh. Dahan-dahan natin. Ay, hindi ko madulas. Mahirap. Ito mga katits, pag malaking tubig, hindi nakikita ito. Ito. Iba yung kulay niya. Parang may pagka-yellow. Ayan. Ayan oh. Tapos ito. Ayan oh. Heart siya. Heart yung shape niya sa labas. Heart din yung sa nakalutang sa ilalim. Tapos meron pa sa likod oh. Ayan oh. Yan lang din mga makatits ang marka dito. Ayun pa isa. Ayan oh. Yan pa isa oh. Yan. So wala na dyan. Dito lang. Sa harap dito ng kwadradong bato na to na may mga nakasulat oh. Kwadradong lapida. Ayan oh, may ulo. So, yan yung box sa likod oh. Yung ano, tawag niyan. Yung barita. Yan mga katiks, gusto sana pumunta dun oh. Kasi parang may nakasulat pa dun eh. Yan, gusto ko pumunta sana dun. Pero mahirap. Mahirap pumunta dun kasi ano, ha, malalim dyan. So yan lang napapansin ko mga katiks oh. Barita yan oh. Kwadrado. So ito pala ang pinuntahan nung ano, nung dayuhan. So ayan. Kung makikita nyo mga katits, ayan oh. Yan, tapos yan, tapos yan, tapos yun oh. Magkasunod siya na ano, magkasunod siya na bilog na malalaki na shape heart siya. So dito daw nakatayo yung dayuhan. Yan. Nakaganyan dyan siya dito. Ayan. So ayan, bumukol na ayan. Ayan oh, bumukol na bilog. Ayan. Tapos yan sa likod. Yan yung shape heart. Meron pa din shape heart. Nakaharap lang siya dyan oh. Tapos yung isang shape heart naman na may ano siya, shape heart talaga mas oh, shape heart na parang apple, may ano siya doon. May guhit. Yung parang pungango niya. Yan, shape heart din. So bukod dyan mga katits, wala naman ditong iba. Yan lang.
So ano kayang, hindi kaya ito talaga kaya ang sadya nung ano, ng dayuhan na ito. Yan o, lapid ang malaking bato kwadrado, tapos may ulo. So yun lang mga katits yung pinuntahan ko dito dahil gusto kong malaman kung ano yung pinuntahan ng ano dito, ng dayuhan. Tapos yun, ito nakalagay yung box na bato, ay yung ano, nakalagay yung tawag niyan, yung ah gold bar na malaki. Yan o, nakadikit. Yan, nakadikit siya. Yan. Yan o, nakadikit siya, gold bar. Kwadrado yan mga katits. So yan mga katits, malayo ito sa ano, malayo ito sa gilid ng ah, gilid ng dagat. Yan o. Yan, isla din yan. Yan. Isla din yan mga katits. So yan, malalim. Tapos yan itong bangka ginamit ko kanina mga katits. So ngayon lang ko lumusong dahil kanina uh, sobrang lalim, lagpas tao. So ngayon medyo hanggang leeg na lang. So yan yung apple na may okay, ayun, may dalawang ano pa doon mga katits, ay tatlong butas na bilog nasa tubig. Makikita lang yan mga katits pag ano, pag uh, humupa yung tubig sa dagat. Ayan oh. Tatlong triangular na ano, tatlong triangular na butas. Perfect siya. Aray ko. <clears throat> Ayan oh. Oh. Napakakinis. Oh. So itong isa rin. Oh. Yan. So dalawa siyang makinis mga katits. Tapos yung isa. Tapos yun doon. So ito lang yung nakita ko magandang makinis na butas mga tits. Oh. Yan. So yan lang. Yan. So nasa harap lang ng ano mga katits. Oh. Yan. Tapos nandito yung mga sign lahat. So yun lang mga katits. Ano yung gold bar. Ayan. So yun lang mga katits. Yun lang ang gusto kong malaman dito sa area na to, na binabalik-balikan ng ano, dayuhan. Kasi hindi naman nga sila makaano dito mga katits, makagalaw kasi siyempre ibang ugali yung may-ari dito mga katits, kasi area to ng mga Maguindanao Muslim. So siguro ay nagdadalawang isip silang gumagawa ng ano dito dahil siyempre kailangan i-coordinate muna nila ng maayos sa may-ari, sa owner.
So, yan lang mga katits. Ah, yan lang. Yan lang yung nakita kong ano. Yan pala. Yan palang pinuntahan nila. Yan. Yan. So, yan. Wala na rin dito. So, yan mga katits. God bless sa ating lahat. So, set out sa lahat ng ano, ah, mga viewers ko, followers ko dyan. So, pasensya na mga katits dahil sa ngayong panahon na ito medyo busy tayo dahil ah, katapos lang ng Ramadan at saka malapit na naman din yung kasunod na magkanduli. So, yun mga katits, pa, pa saglit-saglit ako ng upload at saka mga area na ipapakita natin sa inyo para para naman may maipakita tayo na mga ibang ah, sign sa area para yung mga bago makuhanan din ng idea. So, sana mga katits, huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa ating channel palagi. Share and comment na rin. So, God bless sa atin mga lahat mga katits. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. God bless and thank you. Bye bye.